Tila pagbabanta daw ito, sabi ng mga netizens. Ano, ano kayang masasabi dito ng mga loyalista dahil mukhang ito ay totoong nanggaling talaga kay Senator Imee Marcos. Huwag daw hamunin ang mga supporters ni Sara Duterte. Hamunin? Okay, sandali. Sino ba ang nagtapang-tapangan? Sino ba ang nagyabang? Sino ba ang naging arugante? Hindi ba't ang tanong ay hinamon ni Sara Duterte ang mga kongresista, ang mga representante ng taong bayan? Yun na rin yun eh. Parang hinamon ni Sara Duterte ang mga ang taong bayan. So ano ang kinalabasan? Ayan. Nagdesisyon. Nagdesisyon ang Kamara na tapyasan ng napakalaking porsyento ang budget ni Sara Duterte. Tapos sasabihin natin sa Imee Marcos na huwag daw hamunin ang mga supporters ni Sara Duterte. Sino ang naghamon sa mga supporters ni Sara Duterte? Ano yon? Na parang gusto niyong sabihin din na totoong kinakawawa si Sara Duterte? Hindi ba siya yung nambastos? Hindi ba sila yung matagal nang nananakot at sa tingin ko ay kinaka, kinakawawa rin ang kanilang mga constituents dyan sa Davao? Pati na rin yung mga, yung mga kongresista at ilang senators ay matagal nang kinakawawa at tinatakot na itong mga Duterte. Tapos sasabihin ngayon na itong si Imee Marcos na huwag hamunin. Oh, wow! Pinaalala daw na itong si Imee Marcos sa mga kongresista na mag-ingat sila sa ginagawa nilang hakbang sa pamumulitika. You see? Okay. Pamumulitika pala. Ang mga taong nagtatrabaho ng tama dyan sa Kongreso ay binabansagan nyo ngayon na namumulitika. Mukhang hindi tama. Sapagkat baka nakakalimutan nila daw na thirty-two million ang bumoto kay Vice President Sara Duterte. Kasi kung buhay pa yung, kung totoo talaga itong thirty-two million, ano, sa dami po ng inilunsad na maisog rally na itong kampo ni Sara Duterte at ni Digong, bakit nilangaw lahat ng yan? Bakit walang nangyayari sa dami ng panawagan ng EDSA People Power? Ay, nasaan ngayon yung thirty-two million? Diba? Yun yung nakakapagtaka eh. Abay, tuwing Friday, matagal na tong sistema ng mga diehard. Ano ho, nananawagan sila na lumabas na daw sa kalsada yung thirty-two million. Para nga i-overthrow na ang gobyerno ni Marcos Junior Kapag itinuloy nila ang binabalak nila at hindi tigilan ang pagkuyog sa pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa, maaari talagang magkagulo. So may, may banta nga, no? Magkakagulo daw. Ay maganda to. So titignan talaga natin ha, kung, kung sa puntong ito, sa pagkakataong ito, ay lalabas na nga ang thirty-two million.
<laughs> Baka naman kasi kaya walang nalabas na thirty-two million ay nasa S D card lang ito mga damuhong ito. Ano ho? So yan po ang banta at paghahamon or banta na itong si Imee Marcos. Banta kanino? Sa mga kongresista na mukhang ayaw ng uh, pahawak sa liig sa mga Duterte at sa mga kongresista na hindi natakot para magtrabaho ng tama at lumaban ng patas. Good luck!